Isang araw, si Jesus at ang kanyang mga alagad ay papunta sa Jerusalem hanggang sa makarating sila sa bundok ng Olibo at doon nagsalita si Jesus.
Mga kapatid, pumunta kayo ngayon. Pagdating ninyo doon, makikita ninyo ang dalawang asno nakatali. Isang asno at ang kanyang batang asno. Kailangan ninyo silang dalhin sa akin.
Paano kapag hindi pumayag ang may-ari?
Kapag nagtanong siya sa inyo, sabihin niyo sa kanya na kailangan ng Panginoon ang mga asno. Ipapadala sila agad ng may-ari.
Opo, Panginoon.
Hay! Kay ganda ng araw!
Kaya nga, Ama. Oo, sino ang mga lalaking paparating?
Hmm, hindi ko alam. Halika, halika, at tignan natin.
Kamusta? Um, kailangan namin dalhin ang iyong mga asno.
Ha? Bakit?
Kailangan sila ng Panginoon.
Panginoon? Ang inyong Panginoon?
Opo.
Opo, ang Panginoon.
Kahanga-hanga ba talaga ang inyong Panginoon?
Talagang kahanga-hanga.
Ginoo, pumunta kami rito upang kunin ang asno at ang kanyang anak. Sinabi sa amin ng aming Panginoon na sabihin sa iyo na kailangan ng Panginoon ang mga asno.
Sandali! Nalilito ako. Ang sinasabi mo ba ang Panginoong Diyos ng Israel?
Oo, tama ka.
Oo, tama ka.
Um, um, nagbibiro kayo, di ba?
Hindi kami nagbibiro.
Totoo ang sinasabi namin.
At hinihintay na kami ng Diyos. Kaya, maaari na ba naming makuha at umalis?
Sige! May kailangan pa ba kayong iba? Meron akong tupa, asno at kamelyo.
Wala na, wala na. Ito lang ang aming kailangan. Salamat.
Maraming salamat.
Walang anuman. Masaya ako sa aking pagtulong.
Pagpalain ka nawa ng Panginoon.
Salamat!
Wow! Christopher, sa palagay ko, aalis tayo ngayon at gagawa ng isang bagay na napakahalaga.
Gaya ng ano, Ama?
Hindi ko alam, pero huwag kang matakot.
Hindi po ako natatakot.
Kamusta mga asno? Maging mabait kayo at sumama sa amin ha?
Guro, naririto na ang mga asnong iyong pinapakuha.
Salamat!
Wow! Siya si Jesus! Ang aking kaibigan!
Sino?
Lumaki kaming magkasama. Hindi ko pa siya nakita mula nang nagpunta siya sa disyerto at pinaalis ako. Wow, Chris! Siya ay napakahalaga!
Gaano kahalaga? Tao lang siya, di ba?
Chris, tumingin ka sa langit. Tumingin ka sa lupa. Tignan mo ako. Tignan mo ang mga taong ito. Nilikha ng Diyos ang lahat ng ito, di ba? Si Jesus ay anak ng Diyos. Nilikha ng Diyos ang lahat sa pamagitan ng tao sa harap mo.
Ano? Nakakamangha! Seryoso ka po ba?
Oo, seryoso ako. Talagang may gagawin tayong importante.
Wow!
Ngayon, pupunta tayo sa Jerusalem. Sasakay ako ng asno upang matupad ang sinabi ng propeta Zacarias. Sinabi niya, "Kita niyo ang inyong hari na lumalapit sa inyo. Sakay siya ng isang batang asno."
Ako iyon! Ako iyon, Ama!
Ito po, Jesus. Umupo ka sa aking balabal.
Sa akin din po.
Wow! Tignan ninyo! Sa palagay ko si Jesus iyon!
Talaga? Wow! Nakasakay siya sa isang asno.
Halika kayo! Tignan natin!
Si Jesus iyon!
Wow! Jesus! Purihin ang anak ni David! Purihin sa kataas-taasan!
Mapalad ang tumatawag sa pangalan ng Panginoon!
Ama! Ito ay tunay na kamangha-mangha! Siya nga ang anak ng Diyos!
Hoy! Hoy! Ano ang pinagkakaguluhan nila doon? Sino ang lalaking iyan?
Si Jesus! Siya ang propetang galing sa Nazareth sa Galilea!
Ano?
Kailangan kong pumunta ng templo. May kaguluhan doon.
Opo, Panginoon!
Si Jesus ay sumakay sa asno patungong lungsod tulad ng propesiya ng maraming taon noon. Nang papasok siya sa templo, nakita niya ang nangyayari at nagalit ang sinimulang paalisin ang lahat ng mga naroroon.
Tumigil! Lahat kayo! Itigil niyo yan!
Bakit ba? Sino ka ba?
Ano ba? Tatrabaho ko rito!
At pumasok si Jesus sa templo ng Diyos at tinaboy niya ang lahat ng nagbebenta at namimili sa templo. At ginulo niya ang mga lamesa ng mga namamalit ng salapi at ang mga upuan ng mga nagbebenta ng kalapati.
Nasusulat! Sinabi ng Panginoon, ang aking bahay ay magiging bahay kung saan maaaring manalangin ng mga tao. Ngunit ginawa niyo itong isang lungga ng mga tulisan. Labas lahat kayo!
Hoy! Ikaw! Paano naman ang aming mga gamit?
Iwanan ninyo! Umalis kayo!
Hay! Paliyo ka ng araw!
Matapos gawin ito ni Jesus, nagalit ang mga Pariseo. Hindi nila nagustuhan kung paanong pinupuri siya ng mga tao pagdating niya sa Jerusalem at hindi nila gusto kung paano niya itinuring ang templo bilang bahay ng kanyang sariling ama. Sinubukan nilang humanap ng isang paraan upang siya ay patayin, ngunit dahil napakaraming tao ang nagustuhan siya at nakikinig sa kanyang mga salita, hindi nila magawa.